27, Jamal Murray.
Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 3 ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves. Down 2-0 ang defending champions. Ngunit nagpapakita nga ang Nuggets ng kanilang best start ngayong playoff sa game na ito. Halos maitabla na nga ni Murray ang kanyang produksyon noong Game 2 sa first quarter pa lang. 28-20 end of first quarter, 8 point lead para sa Denver Nuggets. Yan nga ang biggest lead nila sa series na ito at hindi nga sila huminto dito, mga kaibigan. Midway sa second quarter ay umangat na sa 20 points ang lamang ng Nuggets. Maganda pa din naman ang depensa ng Timberwolves, just much better offense para sa Nuggets at wala din silang kahit isang turnover. Hindi makakuha ng matinong rhythm ang Minnesota hanggang sa natapos na nga ang first half sa score na 56-41. 15 point lead para sa defending champion sa pangunguna ng 18 points si Jamal Murray, 12 points si Porter Jr. at 7 points, 9 rebounds, 6 assists ni Nikola Jokic. Si Edwards nga ay nalimit lamang sa 9 points, mga kaibigan. Sa second half naman ay tuloy lang nga ang mainit na performance si Jamal Murray at ng Denver Nuggets. Kahit nasa likod na nga ng backboard si Murray ay pumapasok pa din ang kanyang mga tira. Mukhang maganda nga ang epekto sa kanyang calf injury ng 4 na araw na pahinga in between games 2 and 3. Sa game na ito ay nagising na din si Porter Jr. at KCP. Much better help nga natatanggap ni Murray at Jokic. Habang si Edwards naman ay nagtala din nga ng 10 points sa quarter na ito, ngunit hindi sila makakuha ng magkakasunod na puntos and stops, kaya naman hindi nila maibaba ang kalamangan. Ang maingay na fans ng Minnesota Timberwolves kanina ay nanahimik na at wala na itong ingay nang lumobo na sa 29 points ang lamang ng defending champions at binasag nila ang number 1 defense sa buong NBA. Sa huli ay naipakita talaga ng Nuggets ang puso ng kampiyon sa game na ito at binigay nila sa Minnesota ang kanilang unang talo sa playoffs in a very dominant way. 24 points, 5 assists si Murray, 24 points, 14 rebounds, 9 assists, 3 steals and 3 blocks si Nikola Jokic at 21 points si Michael Porter Jr. Ngayon ay tumungo naman tayo sa third game ng Indiana Pacers at ng New York Knicks. Up 2-0 ang Knicks at pinapakita nga ng Pacers ang desperation na ayaw malagay sa 3-0 deficit sa game na ito. Nagiinit nga si Tyrese Haliburton at pinapangunahan niya ang opensa ng Pacers while also controlling the pace. Nahihirapan nga si Jalen Brunson sa kanyang injured na paa at sa depensa ni Aaron Nesmith. Subalit matinding spark off the bench nga nakuha ng Knicks kay Alec Burks na nagtala ng 13 points sa first half, kaya naman kahit nagiinit na si Haliburton ay dikit pa rin ng first half sa score na 63-58. 5 point lead para sa Indiana Pacers. 23 points si Tyrese Haliburton with 5 3-pointers at 12 points each naman kay Turner at Siakam upang pangunahan ng Pacers. Sa Knicks naman ay 15 points si DiVincenzo, 13 points si Brunson at ganun din kay Alec Burks. Sa third quarter naman ay gumawa ng 17 points si DiVincenzo upang mabawi ng Knicks ang lamang at tinulungan din siya ni Brunson at ni Hart. Napakatinding intensity nga ang pinapakita ng both teams. Napakadikit nga ng game na ito hanggang sa mga huling segundo.
Ngunit clutch 3-pointer ni Nembhard ang tumapos sa Knicks at nakuha ng Pacers ang panalo sa score ng 111-106. 35 points, 7 assists si Haliburton, 26 points, 7 rebounds si Siakam at 21 points, 10 rebounds si Myles Turner. At nasayang naman ang 35 points si DiVincenzo at 26 points si Brunson.